Magandang araw sa lahat! Welcome to my mini vlog. Dahil sa Miyerkules na araw ngayon ay wala akong schedule sa aking paglilinis dito sa loob ng bahay. Kaya naisipan kong maglinis dito sa kusina dahil nung nakaraang linggo ay hindi ako nakapaglinis dito. Kaya sigurado napaka-oily naman ito. At inuna kong pinunasan itong mga condiments sa gilid ng lutuan dahil sigurado talaga ako na napaka-oily nito. At itong lagay nga pala ng mga condiments ay madumi na rin, pero hindi ko pa ito nasabi sa amo ko para mapalitan niya. Meron kasi akong ugali na parang nahihiya ako sa amo ko na sabihin sa kanya na harap-harapan. At kung may mga bagay na kailangan na bilhin dito sa loob ng bahay ay dinadaan ko na lang sa chat. Ewan ko ba kung ako lang yung ganito, basta ganito talaga ako. Unless tatanungin niya ako ng harapan kung ano mga kailangan niyang bilhin para sa aking mga lulutuin. Pagdating sa mga urgent na mga bagay o mga pagkain na kailangan ng bilhin ay sinasabi ko naman agad yan sa amo kong babae kasi ayaw ko naman papagalitan. Pero pagdating sa mga bagay na hindi naman talaga kailangan agad ay hindi ko naman sinasabi yan sa amo ko. Saka ko na lang sabihin pag kailangan ko na talaga siya. At pagdating naman sa mga bagay na nasisira dito sa loob ng bahay ay sinasabi ko naman agad-agad yan sa mga amo ko. Dahil isa yan sa mga rules and regulation nung dumating ako dito sa bahay ng aking mga amo. Alam nyo ba, sa tinagal-tagal ko na dito sa mga amo ko ay ngayon ko lang na-discover itong stainless steel polish cleaner na ito. Dati pag naglilinis ako dito sa kitchen na ito, yung stainless niyan sa likod ko at sa kitchen hob ay hirap na hirap akong pakintabin. Makailang punas muna ako ng malinis na tela bago ko siya mapakintab, pero hindi naman siya ganun kakintab tulad nitong ginamitan ko ng pang spray. Kaya laking ginhawa talaga sa akin pag naglinis ako dito sa kusina pag ginamitan ko nitong spray. At nang matuyo ng pinagsprayhan ko ng stainless polish cleaner na yon, ay didikitan ko naman itong aluminum panel. Baka magtataka kayo kung bakit ko palagyan ng ganyan. Protection kasi yan ng wall doon sa apoy. Masyado kasing malapit ang wall doon sa kalan. Dahil one time naubusan kami nitong aluminum panel, ang ending nasunog ang wall. Nangitim talaga ang stainless wall na yon. Ayun, nasermonan ako dahil doon. Akala ko kasi noon ang purpose nitong aluminum panel na ito ay protection doon sa mantika na tumatalsik. Hindi pala, mga auntie, protection pala ito para hindi masunog yung dingding. Kaya tayo minsan nasasablay sa mga maling akala natin. At nang matuyo ko na ang corner na pinunasan ko kanina sa lagay ng mga condiments, ay binalik ko na rin. Pati ang dish drainer, tapos sinunod ko na rin punasan itong mga cabinet dito sa baba. Masarap sa mata at maaliwalas itong mga puting cabinet dito sa kusina. Pero ang mahirap naman pag magkaroon ng dumi ay kitang-kita. At nang matapos na ako sa kusina ay bumaba naman ako para magtupi nitong mga sinampay ko dito sa basement. Mga nilabhan ko nga pala ito kahapon pa. Pero hindi natuyo kahit na sinampay ko ito kahapon sa rooftop. Medyo makulimlim kasi ang kalangitan kaya hindi siya natuyo at buti na lang hindi naman umulan. At kung napapansin nyo kung bakit ganyan ako magtupi nito mga long pants, mga panlakad kasi nila yan at paplantsahin ko pa yan sa susunod na araw. At yung mga tinutupi ko lang ang mga pambahay nila. At fast forward ay nakatapos na nga pala ako magtupi at umakyat naman ako dito sa kwarto ng alaga ko. At para ilagay ko na dito sa kabinet niya itong mga tinupi kong damit. At kung napapansin nyo ay medyo magulo ang kanyang mga damitan dun sa gitna. Pero hindi ko pa yan aayusin, saka ko na lang ayusin pag wala na talaga akong magawa. O di ba ang sipag ko, no? At bandang alas 12 ay dumating naman itong mga in-order na pagkain ng aking amo. At para makasave ako sa hugasan ay dito na rin ako kakain sa plastic. O siya, kain tayo kung umabot ka man hanggang dito. Salamat sa panonood.